Elay.
Po.
Hiwalayin mo. Tsaka huwag kang kumulimbat ha. Dati kulang yung panty.
Na hindi ko ginagalaw yung mga...
Naiinis ako sa'yo. Lilet. Eh, kailangan pa ba kami sumama dun? Kailangan mo pa kami? Pwedeng hindi na. Ang dami ginagawa, oh.
Ay, ay. Lani, ano ka ba? Dapat full force tayo dun.
Eh, parang wala naman kasi tayong aasahan dun, eh. No?
Eh, Chang, turn na po kasi natin na mag-present ng witness, tsaka sasalang na din po si Tinang. Kailangan niya po yung suporta natin eh.
Talaga ba?
Oo. Ano, magbihis na kayo. Nak, bihis ka na dun.
Ano ba talaga gusto niyo,
Sige na.
Sige, sige.
Nay, nag-uutos.
Bilisan mo dyan. Halika na, magbibihis na tayo.
Ito na, ito na, ito na, ito na.
Yung gamit mo.
Alam naman nakaganyan ka.
Hindi, ako na.
Tapos
Ako na kukuha.
Eh,
pupunta tayo doon.
Ha?
Bilisan mo na.
sige po, Chong.
Ako na bahala
Salamat po.
Okay.
dyan mag ano. Halika na, halika na. Sabi mo na, hindi na.
Paghiwalay.
Ako na bahala. Sama daw tayo eh.
Ka Lorena, ano pong ginagawa niyo dito? May shooting po ba ulit? Eh, kasi may hearing po kami.
I know. I just thought that you'd need some company.
Bakit niyo po kami kailangan samahan?
Maya-maya nandito na rin yung mga yun. Ayun na. Eh, nandito na pala si Attorney Simmons. Kuha na natin ng video. Attorney Simmons, Attorney Simmons, konting statement lamang po. Attorney Simmons, viral po ngayon ang picture sa kaso na hawak niyo ni Attorney Lilet Matias. Napanood niyo na po ba ito?
No, I don't have time to watch these things.
Totoo po ba na ginigipit niyo ang baguhang abogado, mga mahirap na walang sala? Gaano po kayo kasigurado na kriminal ang mga akusado?
What's this? A trap? I am very much informed na hindi ako kailangan magbigay ng statement sa inyo. Let the court decide. Excuse me.
Attorney, pakasagot lamang po. Konting statement pa po. Si Ka Lorena, si Ka Lorena. Kuha na yung statement. Ka Lorena, we can see na kasama niyo po ngayon ang mga Matias sa hearing. Hindi po ba ito malaking statement sa stand niyo?
For more than a decade na nasa ere ang programa ko, my stand is still the same. Kasama akong tumitindig para sa karapatan ng mga mahihirap at mga inaapi. So, consider it a big yes. Oo, at kasama ako ng mga Matias na naninindigan para sa katotohanan at katarungan. Hindi tayo papayag na mapunta ang hustisya sa mga mayayaman at sa isang big shot lawyer na sinungaling naman.
Ang kapal talaga ng babaeng yan.
Don't let this affect you, Matty. I'm sure na sinasadya ni Lorena to para ma-intimidate ka.
Do I look intimidated?
You. Bakit ka pumapayag magpagamit kay Lorena? You are enabling her to spread lies.
Excuse me ho? Coming from you? Kayong mag-ina ang enablers ng mga sinungaling. Masyado naman ata kayong affected, attorney. Natatakot na ba kayo? Akala ko ba, confident kayo na nasa panig niyo yung katotohanan? Huwag ho kayo masyado magpahalata. Umaalingasa na ata yung baho ng katotohanan eh. Yung katotohanan ng pagkatao niyo.
So, marunong ka nang lumaban. Magaling ka na. Okay. I will see you later. And watch me crush your defense into pieces.